What's up mga ka-farmers? Sa uh, magandang umaga po sa lahat ng mga ka-farmers ko dyan. Uh, kumusta? Uh, for this video mga ka-farmers, dito tayo sa isang puno na ampalaya ko. At uh, parang inaakit-akit talaga ako mga idol na magtanim, magtanim tayo ulit ng marami. So ayan mga ka-farmers, may share lang ako sa inyo mga ka-farmers about sa ampalaya, no. So ano, ano kasi yung napapanood nyo palagi eh, yung talungan natin, no, nasa likuran. At uh, yun ang up na nagpo-focus tayo sa ngayon uh, sa pag-aalaga ng talong natin. O ayan mga ka-farmers, no, dahil nga ay yung isang puno na ampalaya ko mga ka-farmers, uh, sa totoo lang hindi ko to itinanim. Kumbaga ano lang po ito, uh, kusang tumubo sa ano, uh, sa gitna ng mga tinanim kong sili na uh, Carolina Reaper na from uh, Idol Haji, no, mga idol. So may tumubo na isa. Tapos ano, pinabayaan ko na lang talaga. Siya ang nag ano mga idol, kumbaga uh, sariling sikap niya na umakyat hanggang anito ngayon, hanggang na, nagbigay siya ng maraming bunga. Pero kapag nag-spray ako mga idol ka-farmers sa talungan ko, talagang inabot ko dito at uh, na-sprayhan ko yan. Uh, bawat spray talaga, bawat spray ay nag-spray ako. Uh, ano, uh, kasama na rin tong mga uh, ano, uh, Reaper hot chili natin mga idol. Pero sa ngayon ay under observation pa tayo dito ni Reaper mga ka-farmers. Kumbaga nag-aaral pa tayo dito. O ayan. Ayun na, balik tayo sa ampalaya mga idol na may i-share tayo dahil may malalim na mala, may malalim tayo na ano ba, uh, karanasan or ano ba yan sabihin mga idol. May malalim tayo na memo, uh, memories about sa ampalaya farming or pagpapatubo ni ampalaya dahil ano mga idol, dati talaga noong nagsimula ako magsaka year uh, way back oh, in two thousand ten, kasi two thousand ten tayo nagsimula na magsaka. Ay, uh, oo, uh, late late two thousand ten dahil nag-uuling tayo nung ano mga idol ka-farmers, nung una na uh, umuwi tayo sa bukid galing sa trabaho natin dun sa syudad. Kasi doon ako nagkaasawa, doon ako nagkaanak sa syudad. Nung graduate ako sa high school, uh, doon ako nagtrabaho kagad hanggang nagkapag-asawa, uh, nagkaroon ng mga anak. O yan mga idol, no, uh, nung umuwi ako sa amin sa bukid, nag-uuling tayo dahil wala talaga tayong ano, uh, sa ating pagtatrabaho, wala tayong naipundar. So nag-uuling tayo. Ito ang kauna-una nating tinanim mga idol. Ah, hindi nga pala. Uh, una nating tinanim sibuyas na dahunan at saka yung siling Kaya kulikot ba tawag dito sa amin Cebu mga idol, siling yung mga ano, yung, yung iba may napansin ako na sil, uh, siling hangad langit, kumbaga yung mga bunga niya ay naka ano kat, nakatingala sa langit <laughs> mga idol. Ayan mga idol ka-farmers. Pagkatapos noon, nagtanim tayo ng ampalaya. So uh, mula noon two thousand eleven hanggang two thousand eighteen mga idol, two thousand eighteen. Uh, ang itanim, tinanim natin hanggang dumating tayo dito sa patag, ang itinanim natin ampalaya. Uh, maniwala kayo sa hindi, ampalaya talaga at saka sweet corn lang, no? Kaya ano mga idol, uh, shout out ni Dudong Junior na ano. Ano mga idol, no, ka-farmers, na ang sa tagal ng tina, na pagtatanim natin ng ampalaya two thousand eleven hanggang two thousand eighteen, eh kahit paano may naipundar tayo ng kaunti na mga ano, mga pang-memories mga idol sa pagsasaka natin. So gawin ko lang tong ano mga idol, na yung ampalaya talaga medyo may malawak, may may malalim tayo na ano dito. Kaya ang dami nating naranasan na failure, uh, minsan nananalo tayo pero hindi mo talaga maano na ma-failure ka mga idol ka-farmers, no? Kumbaga minsan eh, susuko ka talaga dahil ayaw, uh, kahit anong gawin mo wala na talaga, no? Hindi na ano. Kaya two thousand nineteen hanggang sa ngayon, uh, mula noong two thousand nineteen hanggang ngayon mga idol ka-farmers, dalawang beses pa lang tayo nag uh, subok ulit ni ampalaya. Pero ano mga idol, dahil nga ay hindi na talaga maganda ang uh, ano, ang paglago dito, hindi na gaano kaganda nung, da, nung dati mga idol. Kaya naglaylo tayo. So ngayon mga idol ka-farmers, balik tayo dito. Na parang inaakit talaga ako ni ampalaya na magtanim ulit. Tingnan niyo naman mga idol. O isang puno lang talaga to mga idol. Tingnan niyo mga idol ha. Ayan mga idol, oh, tingnan niyo. Napakaraming bunga. Eh, eh, may ano pa dito sa ano, sa likod. Yan. May bunga pa sa likod yan mga idol. Mga ka-farmers. Kung bibili, bibilangin natin to, grabe ang daming bunga. Ilan kaya to? Dahil yung mga sa laki na ito mga idol, pwede na itong ma-harvest. Maya bilangin natin ang pwede nang ma-harvest. Da, dyan natin masusukat kung ganito lahat ng tanim natin or ganito kaganda ang pamumunga ng tanim natin, eh makaka ano talaga tayo. Kumbaga makachamba tayo sa harvest mga idol, no? Napakaganda kasi ng pamumunga niya eh. Tingnan niyo mga idol, oh. Hindi ko talaga to inalagaan masyado ng ano eh, kasi pinabayaan ko lang talaga siya. Kusang umakyat siya. Tingnan niyo naman ang ano, puno niya, oh. Ayan, oh. Di ba?
Yung ugat niya eh, parang uh, ano, kulang ano, konti na lang kulang yan mga idol, eh mabubunot na yan. Lalo na kapag nag-ano na ng mga damo. Yan o, yung ano niya, hindi talaga natabunan. Pero kapag ako yung nag-alaga talaga ng ampalaya, eh tinatabunan ko yung puno. Baga yung ano, ugat, hindi yan makikita dahil tinatabunan ko yan ng lupa. Ayan o, isang puno lang talaga yan o. Umakyat siya dito. Yung nagsanga. At kung ako naman ang mag-alaga mga idol ka-farmers ng ampalaya, baga magpupokus ako sa pag-alaga, tatanggalin ko talaga itong mga dahon na laya, uh, mga ano, yung naninilaw, tatanggalin ko yan. Pero dahil nga ipinabayaan ko lang to, dahil doon tayo sa talungan ngayon nagpupokus sa pag-alaga, pinabayaan ko lang talaga to. Pero kapag nag-alaga tayo ng ampalaya, katulad nito, na sanga na, ayan, walang bunga at payat, eh, hindi talaga yan magbunga. So tatanggalin natin yan. Yan lang ang tatanggalin ko kung ako ang mag-alaga mga idol. Pero may, may nakikita tayo mga idol ka-farmers na kapag ano, yung mga ampalaya nila, baga yung katawan lang talaga nag-iisa na umakyat dito. Kumbaga hinahangir nila. Hinahangir nila mga idol na isang ano lang talaga, talaga. Tapos dito sila dito dito sila magpapadami ng mga sanga or branches. Pero sa akin mga idol, kapag ako ay mag-aalaga talaga, yung mga matatabang ano, yung mga matatabang sanga or sa tingin ko ay pwedeng magbigay ng bunga, pababayaan ko yan. Katulad nito mga idol, oh. 'Di ba yung sanga niya, napakalaki, parang isang puno na rin yan sa iba. O yan, hanggang dito. Hanggang yung magsanga ng magsanga siya mga idol, oh. Ilang sanga kaya yan? Kaya ang nangyari mga idol, napakaraming bunga dahil napakaraming sanga niya mula sa lupa or mula dito ba ang banda. Pero sa iba, wala kang makikitang sanga dito. Wala. Kumbaga nag-iisa lang talaga to na ano, kumbaga hinahanger dito sa uh, sampayan. At doon doon na nagpaparami ng sanga. So kanya-kanya naman talaga tayo ng technique or pamamaraan mga idol. Pero sa akin mga idol, ganyan talaga ako. Yung tatanggalin ko lang talaga yung mga walang bunga katulad nito. Kapag ito ay nag-alaga tayo ng palay, wala to. Dahil tinatanggal ko to. Yan lang, ito, ito lang ang tanggalin ko. Tapos yung mga naninilaw, hindi mo naman talaga, talaga ito maiwasan eh. Yung matandang mga dahon na maninilaw siya. So yan, tatanggalin natin yan. Ganyan ako mag-alaga. Pero Yung iba mga idol, iba talaga eh. May napansin tayo na ano na isa lang talaga. So lugi tayo kapag ako uh, kung ako tatanungin, lugi tayo diyan dahil yung mga ano napakaraming mag, magbibigay na yan ng maraming bunga. Pero kanya-kanya talaga tayo ng ano mga idol, no? Dahil kapag dumating naman sa bandang itaas, yung iba dito rin sila nagpaparami ng napakaraming ano ah, sanga. Maga bumabawi dito pero matagal, matagal kang makaano, matagal kang makabawi <laughs> mga idol. Pero yung ano din mga idol, no, farmers, yung advantage din yan eh matagal din ang lifespan. So kanya kanya-kanya talaga ang mga idol, mga idol eh. Kanya-kanya talaga tayo ng mga pamaraan. So ayan mga idol, ka-farmers, bilangin nga natin tong bunga na to na pwede na i-harvest. Tingnan na natin kung ilan. So simulan natin dito banda. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, sampu, labing isa, labing dalawa, ayan sa likod, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, <laughs> ang dami, labing lima, ito maliit pa yan, labing anim, ito, oh, pwede na to, labing anim, labing pito, ito, ah, maliit pa to, labing pito, labing walo, labing walo mga idol ka-farmers, dahil maliit pa, maliit pa mga yan. Dito banda, yan, maliit pa yan. Yun, oh. Labing walo mga idol ka-farmers sa isang puno. Kita, tingnan nyo naman kung gaano karami. Sa isang harvestan mga idol kapag ano, labing walo, kung ganyan lahat ng tanim natin, tapos nakapagtanim tayo ng isang libo. Isang libo puno. Tapos ganito ang ganito karami ang pamumunga. Ilang kilos kaya? So pagpalagay na lang natin mga idol na ang isang uh, isang kilo eh apat, dahil siyempre ito mga idol, ano to eh, sigurado talaga apat, apat na piraso lang ang isang kilo na ganito. Kasi dati mga idol, maniwala kayo sa hindi eh, may ano tayo na uh, dalawa lang eh, lagpas, lagpas, lagpas isang kilo na eh. Dalawang pirasong bunga ng ano, lagpas isang kilo na. So ipagpalagay natin apat na bunga, isang kilo. So magkano magkano nga ito ay labing walo. So four kilos and a half, four point five kilos mga idol ka-farmers ang ma-harvest natin sa isang puno. I-times uh, i-times natin sa isang libo.
Grabe, ganyan ka ano, ganyan ka uh, big time or ganyan ka ano mga idol, uh, high cropping value o yung mga yung ampalaya, yung pagpatatanim ng ampalaya. So baga ayan ang ano rin mga idol ka-farmers, lalo na kapag makachamba kayo sa presyo, eh napakalaking ano bulto na pira yan mga idol. Isipin niyo na lang eh, apat na kilo bawat puno, tapos may isang libong puno ka. Pero dati mga idol, hindi ko talaga to, may may, may na, ano na tayo na hindi natin makalimutan na harvest. Noong one thousand three hundred fifty ka puno natin ng palaya, na nakapag-harvest tayo ng one thousand eight hundred, one thousand seven hundred, tapos akyat naman sa one thousand eight hundred. So yun mga idol, siya uh, may mga ano tayo dyan na, ma, na uh, memories, kumbaga paano ba yan sabihin, ma, uh, paano ba yan sabihin mga idol, yung may ano ka ba, yung bang ano ba yan sa Cebuano, sa Cebuano na lang eh naihandumanan. Yan, tingnan niyo mga idol ha. Hindi hindi ko po ito ipagmamalaki mga idol ha. Ah, hindi ko to i, i, hindi ko yan ipinagmayabang. Hindi ko po yan ipinag, pinagmayabang mga idol. Kumbaga, bagkus eh nagbibigay tayo inspirasyon or para ma-inspire yung mga baguhan or yung baguhan na nagpa, nagpa-farm kasi ano mga idol eh. Uh, ilan na lang tayo na nagtatanim, yung mga pinsan ng papa ko, uh, ano, yung mga anak niya wala nang nagsasaka mga idol, baga nagtatrabaho na lahat. Yung iba nag nag security guard, yung iba basta uh, okay, yung iba nag-abroad na, wala na talagang nagsasaka. So sa mga pinsan ni Papa eh, siguro ilan na lang kami na nanatiling magsasaka mga idol. Pero may ano tayo mga idol, may share tayo na ano, para ma-inspire din yung mga baguhan. Itong sasakyan ko na ito mga idol, itong multicab, eh dating nag-ampalaya tayo at uh, sweet corn way back two thousand fifteen mga idol, two thousand fifteen at saka two thousand sixteen nga year. Tapos tanim tayo ulit ng ampalaya, si Isuzu Elf naman ang naipundar natin noong two thousand sixteen two thousand seventeen na season mga idol ka-farmers. Ayan ang ano natin, kumbaga fruit of sacrifice. <laughs> Di ko yan ipagmanamay, pinagmayabang mga idol ha. Kung di eh, nagbibigay tayo ng inspirasyon or na, para ma-inspire yung iba na Yung pagsasa, sa pagsasaka eh, hindi talaga ano kapag makachamba or, or yung ma, ano maka makatama ka ng magandang timing, magandang panahon at siyempre kung bibigyan tayo ng blessings ni Lord. So yan mga idol ka-farmers, yung ano natin, uh, naipakita ko sa inyo kung ano ang naipundar natin sa about sa ampalaya, yung yung dalawang sasakyan natin, yung multicab at saka yung elf. So sa ampalaya, sa ampalaya yun. Kaya hindi rin hindi ko talaga makalimutan yung ampalaya mga idol kung uh, ano yung mga panahon na <laughs> nagtanim tayo ng ampalaya. Grabe talaga eh, ang saya. So ayan mga idol ka-farmers, ulit yan oh. Wow. Ma-miss ka talaga sa bunga ng ampalaya natin na sa isang puno. So sa ngayon mga idol, eh, nag-focus muna tayo ni talong natin. Uh, sana makapabunga tayo na ulit ng marami. At hindi ko rin ano, dahil na nag-share na tayo dito mga idol ka-farmers kung ano ang naipundar natin sa galing sa pagsasaka. Sa talong mga idol, ang ano natin, naipundar natin eh ano, uh, yung dalawang lote natin. Dalawang lote at saka yung dalawang tindahan natin sa merkado. May dalawang tindahan tayo dito doon sa merkado mga idol. So ayan, uh, sana ay ma-inspire kayo mga idol. At kung pwede niyo naman ako i-bash mga idol kung ano, dahil kung sa tingin niyo ay nagyayabang ako, pero uh, again idol, hindi, uh, mga idol ka-farmers, hindi po ako nag, nagmayabang, kung hindi gumagawa ako ng video na ito dahil para ma-inspire yung iba na pagigihan pa ang pagsasaka. At syempre uh, pray tayo kay God mga idol na bigyan tayo ng blessings. Kumbaga kung magbigyan tayo ng blessings ni, ni God, eh marunong tayong magpasalamat always. Yung mag-upload ako ng harvest mga idol ka-farmers, always uh, tayo nagpapasalamat kay God. Hindi tayo nagpo-post dahil na pinagmamalaki natin or nagmayabang tayo. Nagpo-post tayo para ano, para magpapasalamat kay God na thank you Lord for the blessings for today. Ganyan, di ba? Ayan mga ka-farmers, sana ay na-inspire kayo sa kwentong ko ito at sana ay wag niyong masamain. Sana ay uh, <laughs> uh, kung uh, nasa inyo na rin naman kung sa tingin niyo ay nagmayabang tayo mga idol. Pero just for sharing lang mga idol na sa kwento ng buhay natin sa pag-aampalaya dati. May may malalim tayo na <laughs> memories dito ni ampalaya mga idol ka-farmers. Ayan, that's it lang muna mga ka-farmers dahil pupunta na naman ako dito sa talungan natin. At ano, happy farming mga idol ka-farmers. Thank you for watching. I love you all. Bye-bye.